At dahil nakapag-asawa na yung alaga kong tagatapon talaga ng basura at doon na siya nakatira sa kabilang bahay, napunta na lang siya dito pasilip-silip, bisita sa mga magulang niya. Kaya kusa na ako nagtapon sa mga basura kasi naipon na din. Ayaw ko naman iasa sa dalawa kong alaga dahil busy din sila sa mga trabaho nila. At may oras din naman ako para magtapon, kaya itatapon ko na lang kahit hindi nila sabihin sa akin na itapon ang basura. Gumagamit po ako ng push cart kasi nga yung tapunan namin nasa kabilang kalye pa. At sinabay ko na din yung kanin na hindi namin nauubos para pagkain ng mga ibon doon sa kabilang kalye sa bakanteng lote. At ugali ko na din hugasan ang basurahan namin pag nakukuhaan ng basura, lalo na't may tubig-tubig sa loob. Hinuhugasan ko talaga yan para hindi mamaho.